Lahat tayo ay may pangarap. Mga pangarap na minsan parang napakalayo. Pero sabi nga nila, walang imposible sa taong pursigido.
Parang
May mga araw na mapapagod ka.
ang mga
May mga gabing parang walang kasiguraduhan. Yung tipong parang gulong-gulo ka na. Yung bigla ka na lang mapapatanong sa sarili mo, may mararating ba ako? Pero para sa akin, ang pangarap ay hindi sinusuko.
dahil sa napunta ako
Kaya kung minsan ay madadapa ka, eh bumangon ka. Kung mawawalan ka naman ng gana, alalahanin mo kung bakit ka nagsimula.
nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang
Ako nga pala si Fred, isang M C Taxi at delivery rider na mataas ang pangarap sa buhay. Kaya ano, tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Parang kailan lang halos ako ay magpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo ang aking tiyan at ang bulsay.
Alright guys, so time check, it's already um, six na ata mga tol, or six ten mga ganun. So samahan nyo na ako kung bumili muna ng breakfast bago tayo magbiyahe. Kasi nakikita nyo diba, lagi tayo nagbe-breakfast sa labas. So ngayon, breakfast muna tayo bago tayo umalis. Oh, lamig! Masarap na breakfast. Bili nga po ng ano, longganisa na lang po tsaka itlog. Tapos ang kanin po. Breakfast na tayo. Siguro gumastos tayo ng ano, nasa fifty-five pesos. Ang kalat ng bahay. So bali ito pala yung nabili natin mga tol. Pakita ko sa inyo yung kakainin natin ngayon. So may Greatest White tayo. Tapos meron tayong longganisang hubad tsaka itlog. Tapos fried rice. Pwede na. Isang dami nagsasabi na kuhanin ko daw yung commission kay Move It. Sa totoo lang mga tol, gagawin ko naman yun. Kaso nga lang ngayon, inubos ko pa yung top up natin kasi di ba kung naalala ninyo yung nag-apply tayo, mer- meron tayong libreng two thousand five hundred. Hanggang ngayon hindi ko pa siya nauubos. Kasi di ba sinasabay natin ng Joy- Joyride yung biyahe natin. So yun, siguro baka pag natapos na yun tsaka ako kukuha. Kasi baka pasukan tayo ng pasukan ng wallet. Eh baka hindi ko rin ma ano. After nga natin mag-ready, eh pumunta na tayo sa spot natin na gasolinahan. Dito kasi ako talaga nag-aabang ng booking.
After nga niyan ay nakakuha na tayo ng booking kay Joyride. Nakakatawa nga dito dahil nadaanan ko na pala yung pasahero ko.
Ito ma'am, nandito na ako sa Alfamart ma'am.
Ah, okay po. Sige kuya.
Joyride. Ay. Ma'am, ok- okay lang ano, naiwan ko kasi yung shower cap ko. Sakto yung pin nyo, ma'am. Nakita ko na kayo dun eh. <laughs> Kayo pala yun, ma'am. Nakita ko kayo lumabas eh. Sige, ma'am. Iya. Okay na pa.
Alam nyo ba mga tol na karamihan na nakakwentuhan ko na pasahero kung bakit sila sumasakay ng mga ganito or M C taxi, eh pare-pares sila halos ng dahilan. Una, malilate na sila sa trabaho. Pangalawa, sobrang hirap mag-commute. Pangatlo, pagod na sila mag-commute dahil sa trabaho. Kaya yung iba, mas pinipili na lang gumastos kesa mapagod pa mag-commute papasok at pauwi. After ng mahabang biyahe, nakarating na din tayo dito sa May Taguig, B G C. Bali kumita tayo dyan ng three hundred pesos. two hundred ninety-seven lang talaga yung fare. Since sobrang dami ngang nakatambay na biker dito, eh lumipat muna tayo ng pwesto. At di naman nagtagal, eh nakuha naman tayo ng booking dito sa may Makati papuntang Manila.
Ay, sige.
After nga na eh, kumita naman tayo dyan ng one hundred fifty pesos.
Alright guys, so as of ten oh two A M, nakaka four hundred fifty pesos na tayo gross income. Yung una three hundred, tapos pangalawa one fifty. So pares Joyride siya. Ngayon, i-on ko na yung ating Grab. Yan. So babalitan ko lang kayo kung um, hanggang ano oras tayo, tapos kung magkano tayo ngayong araw mga tol.
Mga ilang minuto rin tayo naghintay pero nakapick up na rin tayo ng booking. Bali from here sa may Sampaloc, Manila going to Caloocan.
Ma'am, sorry, okay lang po ba naubusan ako ng shower cap? Ah. Pick up.
Saglit nga lang yung naging biyahe namin, eh nadrop ko agad si ma'am dito sa may Caloocan and kumita tayo dyan ng one hundred twenty pesos.
Sa totoo lang, ayoko talaga munang kumuha ng Grab kasi lagi nire-reject yung application ko eh.
Kaya puro cash talaga kinukuha ko ngayon kay Move It. Inuubos ko muna yung top up na binigay nila, yung two five mga tol, kasi may tira pa eh. So tsaka ako na ano yun. Pero kung, kung sakaling i-approve nila yung ano ko, yung wallet ko, ayun no, accept no. Accept na kaagad yan, three hundred seven, three hundred plus. Saan papunta? Papuntang Additional University Association. North Caloocan ba to? Hindi ko lang sure. Pero three hundred plus siya. Okay to ah.
Sir, happy day po.
Hello po. Good, uh, good, good morning po sa Grab po.
Again po, sir. Sorry, traffic ka po.
Ah, sa Grab po.
Ah, sige sir, pababa na po.
Ah, sige po. Dito po kayo sa may The Royal po, Residence.
Ano sir, ah, medyo usap pa po kayo ng onte. Ah, katapat po namin yung fourteen po na ano, fourteen na.
Gitna na lang.
Gumitna ka na lang kasi pareho number eleven yan.
Ay, ganun? Ano to mga lalaki, laki pala rito. Ngayon ako nakapasok. Thank you.
Malawak pa.
Oh? Laki pala. After nga nyan, medyo natagalan tayo sa pag-aantay, pero okay lang dahil long ride naman to and at the same time Grab Express. Sa totoo lang, kung i-compare mo yung fare ni Lalamove at Grab Express, mas malaki talaga yung fare ni Grab.
Dalawa, sir, ah. Yan, tsaka.
So, item pickup mga tol, it's twenty-two kilometers from here sa Caloocan going to Taguig. Dahil wala nang pasahero, medyo binira na natin dyan. Sa totoo lang, mas natutuwa talaga ako pag Grab Express yung dala ko. Sa totoo lang guys, medyo nagulat talaga ako sa fare ni Grab dito dahil three hundred seven lang pinaka net earnings mo, pero pagka drop ko is four hundred pesos pala. For twenty-two kilometers lang yan ha.
one, two, three, four, five, six, sakto. Pabilang ulit sir. Tama. Thank you sir. Thank you sir. Salamat po. four hundred pesos. Yun. Grabe. Grabe pagod nun boy.
After nga niyan ay kumain muna tayo at nagpahinga. Sa totoo lang, ito talaga isa sa pinaka na-enjoy ko talaga. Ewan ko kung narinig nyo na to, pero trip na trip ko talaga mag food trip sa iba't ibang lugar. After nga natin kumain, eh, nakakuha tayo ng long ride. Ang problema, mukhang pinagtitripan lang tayo.
Hindi ko lang Sure. Isang subdivision siya sabi niya.
Sa totoo lang, papunta pa lang ako eh nag-chat na siya na nasa loob daw siya ng subdivision. Tapos pagdating ko sa mismong location niya eh magantay daw ako dahil nagsi-C R daw siya. And after ten minutes na tinatawagan ko siya, ayaw niya na akong sagutin.
Hindi na sumagot. Nang-trip lang ata to mga tol. Cancel ko na to. Ang kulit nun. Kinancel ko na mga tol. Nag-no show na lang.
Sana naman po sa mga nagpe-fake book dyan, eh manahimik na lang po kayo kung nasan kayo. Kasi sa totoo lang, medyo mahirap din po talaga ang buhay sa kalsada. Hindi yung mamemerwisyo pa kayo ng mga rider. Pag may mga ganong booking, eh sa totoo lang nagmumubo na lang din ako para hindi na rin ganun masira yung araw ko. And sinwerte naman tayo dito dahil nakakuha tayo ng long ride ulit.
Ma'am? Wala. Long sleeve na lang ma'am. Okay lang. Oo ma'am. Sobrang init. Tagal. Ay. Ito hindi ko pa nasusuot.
Kuya, thank you so much.
Uh, ah, yan ma'am. Gusto niyo dito?
Oo, sige.
Oh, tali ko na lang ma'am. Ah, mag-out of town ba kayo ma'am? Ay sorry ma'am. Okay lang. Naubusan ako ng ano. Hairnet. Ay ano ma'am. Yan ma'am. Yan. Hindi pa naman kayo late ma'am. Gora lang.
At dahil wala nang traffic ay nakarating kaagad tayo dito sa may N A I A Terminal one from Taguig. And sobrang bait nga nito ni ma'am dahil two hundred fifty lang ata talaga yung fare niyan, pero ginawang three hundred pesos.
Ay wait. Okay na po. Ay thank you po. Ingat po.
After nga natin ma-drop si ma'am, napasukan ulit tayo ng booking bali from Pasay going to Manila.
Intramuros po, no?
Opo.
Sa totoo lang, grabe talaga yung naranasan naming init dyan. Biro mo sabayan ng sobrang init tapos puro truck.
Ah. Grabe init yan. Alright guys, so na-drop na rin natin si ma'am. Bali kumita tayo doon ng one hundred fifty pesos. So nandito tayo ngayon sa may Manila, sa may Intramuros banda. Grabe yung init, sobra.
Parang kailan lang Ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang.
After nga na nakakuha ulit tayo ng booking, balik Grab Express pala siya from here sa may Manila going to Q C. Ano po eh, Balintawak. Ito po. Ah, ano po, top box po. Ah. Okay, so binigyan tayo doon ng one thirty-five for seven point four kilometers. Nakakuha tayo ng Grab Express mga tol. Ha? Ah. Okay sir, salamat po. one thirty-five. So ayan mga tol, naka, mag-outro na tayo eh, nakilala sa atin si Mac. Kaya may shoutout ka, may shoutout ka.
Shoutout, Caloocan.
Yun, wala tayong sticker eh. <laughs> Sorry pre, maghapon ako nagbiyahe.
Pa rin umaga eh.
Ha? Okay. So ayan mga tol, bali, may nakilala ta- sa atin si Mac. So pa-outro na kasi tayo mga tol. So nahuli pa ako dito sa may Q C. So ayan, bali one thousand five hundred fifty-five pesos, ibabawas mo doon yung, um, ano ba yung sabi ko kanina? Yung one hundred na top up ko sa Joyride. Tapos sa Move It mga tol, hindi pa ako nagta-top up kasi inuubos ko pa yung two thousand five hundred na bigay ni Joy, ni Move It. Sa totoo lang, yung ano, yung presyo ng Grab, yung fare ng Grab, sobrang um, malayo kay Lalamove. Ang laki ng fare ng Grab. So, para sa akin, okay na okay din. Ang ginagawa, ang diskarte ko kasi ngayon mga tol, um, kumukuha ako ng Joyride sa umaga kasi mas maraming long ride sa Joyride kaysa sa Move It. Tapos, ayun, um, bumibili na ako ng Move It tsaka Grab Express. Eh, natutuwa ako sa Grab Express kasi malaki.
Medyo nalilito lang ako sa commission structure ng Move It tsaka Grab dahil um, hindi ko alam bakit gano'n na um, binabawas sila ng buo yung fare mismo, yung pinaka-cash, tapos ibabalik ulit nila. So, titignan ko na lang, aaralin ko, titignan ko, explain ko na lang kung paano, and yan. Um, siguro hanggang dito lang yung vlog mga tol. Maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito, and don't forget to comment, like, and subscribe. Kung nagustuhan mo may mga ganito content, and this is SheepVlogs. See you next vlog everyone. Peace out.